Sa mga hindi pa nakakaalam, siya po yung aking mister na magaling magluto. All around po yan. O, sige. At bago siya maglagay ng rekado, ayan, tikman muna yung suka. O, ayan. Ang mukhasim niya. Bilib kayo, mas masarap yung luto niya kaysa sa akin. Wow, sarap naman ng ulam nila, Gigi. Alam kong luto niyan, sinabawan. Buti pa dito sa bukid may nawasa, samantalang sa aming bahay, di bomba. Ay wow, ganyan lang siya maghugas. Sana yung mga pinggan din sa bahay, ganyan lang din paghuhugasan, o, di ba? Ay, malamang paksiw siguro ito, o may kamatis, may suka. O yan. Wow, ganun lang siya maghugas. Oh, wow, ang sarap naman ng buhay. Dapat maglagay na yan kasi kayo niya ng lababo. O, ayan, magsaing na sila. Magsaing na pala siya. O, ayan, dami nilang panggatong, libreng kahoy. Panggatong, o, di ba? O, yan, parang nagbe-vape lang siya. O, di ba? May usok. Ayan, mga scout ranger lang. O, di ba? Ang sarap ng ulam nila. Ang init kasi, kaya sila nagtatanggal ng t-shirt. O, yan, kahit ganyan lang sila, masarap ang ulam nila, no? At hindi na sila mangingitim dahil maitim na talaga sila. Bawal ang tumawa. <laughs> Sabi ko, bawal ang tumawa, eh, tumatawa ka. Tara, maligo tayo sa free flowing. O, ito, malapit na siyang matapos. Ito yung update nila ng June 30, ng Monday. O, ayan, medyo malapit na sa katotohanan matapos. O, ayan. Medyo mabagal lang kasi dahil tatlo lang naman kasi silang nagtatrabaho. O, tara, maligo na tayo. Lapad ng pilapil. O, ayan, may guide sila. O, ito yung silong nila. O, ayan. O, tingnan nyo. Nakikipaghabulan sa kuliglig. Grabe. Sige, takbo. Ayun si tatay ko, kumukuha ng ano, yung ararawan. Hindi ko alam yung Tagalog nun. Yung nakakain. Ayan, kumukuha sila ng exotic food para may libre silang ulam. Ang okra. O, ayan. Yung bilog na okra po ito. Ayan, nagtatanim si tatay ng okra. Ayan, maraming okra yan. Pagod ang aming tatay kaya matulog muna sila saglit kasi mainit. Hindi po biro ang trabaho sa bukid. Grabe, kapagod.